Kung saan nga may pagkain, doon tayo. Sa hinahaba-haba ng aming biyahe, napag-isipan namin pumunta dito sa S M Marikina dahil dito nyo matatagpuan ang isa sa mga sikat na sisigan dito at nagtitrending sa Facebook. Iba nga naman talagang social media pagdating sa kainan at sinubukan nga namin puntahan ito. Itong lugar to ay talaga namang dinadayo. Kaya tara at samahan nyo kaming tikman ang mga nagtitrending na sisigan dito sa Marikina. After namin tignan lahat ng nagtitinda dito, nag-decide kaming pumunta dito kay Inday Sisig. At ito nga ang pumukaw ng aming pansin, ang kanilang Java Rice. At hindi lang yon, ang bango pa talaga ng sisig na niluluto nila. Kaya ito, nag-decide kami na dito na lang kami kumain. Kapag nag-order ka sa Inday Sisig, ang solo order nila with rice is sixty pesos, sisig with egg and rice, seventy pesos, sharing, sisig only, one hundred ten pesos. At syempre, kung ika'y bitin, mag-extra rice, fifteen pesos. Sa presyo nga naman ay sulit na sulit na. E bay akalain mo, meron pa silang lechon, Shanghai at siomai dito. Kaya, it's judgment time. Aba, akalain mo sila kwatserang akin, nauna pa. At dahil nga nasarapan siya, approve! At ito naman ako, it's time naman para ako naman yung kumain. Kasi gutom na gutom na talaga ako. Ikaw ba naman magbiyahe? Simula Pulilan hanggang papuntang Marikina, pauwi. Dire-diretso, walang pahinga. Eh sino hindi ba naman magugutom? Kaya ito, sa aking pagkain ng sisig, ay talaga ma-approve. Sulit na sulit mga ka-explore. Kaya I'm inviting you na itry nyo na dito at pumunta na kayo. At ito pa, ang kanilang Shanghai. Well actually, surprise, okay na okay na din pati sa serving nila. At ito pa nga, napahirit pa nga ako. Napa-extra rice pa talaga ako. Abay akalain mo, napahirit pa nga kumain ng siomai. At sa aming pagpunta dito, talagang very satisfied kami. Kaya ano pang hinantay nyo? Tara na at itry nyo na ang mga pagkain dito sa Marikina.